What's up? What's up mga kabotogs? Tara, may nakita akong sapot ng gagamba dito lang sa bakod ng aming tabing bahay. Kaya hanapin natin yung gagamba. Papakita ko sa inyo kung anong laman. Tingnan natin kung maganda gagamba to. Andito lang to sa may gilid eh. Papakita ko sa inyo yung bakod na ayan, bakura namin. Tapos dito may mga sapot ako nakita. Ayan, may gagambang tuwid. Ay, hindi makita sa video mga kabotogs. Ayan, ayan, ayan. Ayan, basta gagamba yan. Hindi natin mai-focus. Ayan. Pero dito, nandito yung gagamba. Ayan yung sapot mga kabotogs. Makikita niyo yung sapot. Ayan. Ito yung sapot na yan, oh. Yan yung kulay puti na yan, oh. Yun, nag-focus yun, kabotogs. Yan, yung ano natin. Yan, oh, makikita nyo. Yan yung sapot. So, dahil hindi pa nawawala yung kanyang bahay, madali natin makikita yung gagamba. Hindi katulad ng mga hinahanap natin dati na sa video na isang sapot lang na papagayon. Hanapin natin kung saan. Ito, madali lang kasi meron din namang tuyong dahon. Ayan, yan agad na naging sospecha ko. Nandyan yan kasi sa tuyong dahon. Kaya tingnan na natin. Yun, oh, kulay itim mga kabotogs, kulay itim. Ayan, oh, nakikita nyo ba? Zoom natin. Yan, zoom na yan, kabotogs. Maliit lang gagamba dito, syempre. Nasa Pilipinas tayo. Hindi, ano. Ako, balik na natin ang zoom. Yun. Para mas malinaw. Ayan mga kabotogs, so black. Oh, Black Panther. Tibay. Ano natin to? Lupit yun, oh. Oh, panis. Pula pusod eh. Yan, oh. Oh. Ito, gumapang na. Mahangin kaya natalon-talon siya. Magpapalipad yan ng sapot. Basta mahangin. Ganyan ang style ng mga gagamba na yan. Yan. Yan, oh. Palipad siya ng sapot. Pero mukhang makisi ito. Yun, oh. Ayan, sige na mga kabotogs. Meron pa rin ako isang nakitang sapot doon. Titingnan ko kung may laman. Okay. Palipad lang siya ng maliit lang. Okay, tara, lakad tayo dito.
At ayan nga, sa may hindi kalayuan na bakod, may nakita na naman tayong tuyong dahon at dito may napansin akong gagambang talon. Jumping spider sa English. Yung gagamba na to ay nagandahan ako sa kanyang kulay, kulay green na may kulay dilaw na batik sa kanyang mga galamay at saka dyan sa ulo niya. At tapos para siyang hipon yung ulo niya. Tapos ang kulit niya. Tingnan nyo naman guys yung kanyang buntot, yung tiyan pala niya, yung pagalaw-galaw, tapos yung ano, parang natutuwa siyang nakatingin sa akin yung nakatingin sa kanya yung camera. Ayan na guys, oh. Lalo parang sumasayaw pa siya sa video ko eh. Tingnan nyo guys. Ang kulit, no? Tanong ko lang sa inyo mga kabotogs, ano bang tawag nyo sa mga ganitong klaseng gagamba? Comment nyo naman dyan sa ating comment section sa baba. So ayan, panoorin muna natin ang gagawin nitong gagambang talon na kulay green. Ayan guys, so panoorin na lang natin ha. Mamaya na maya uli muna tayo magsasalita dito para hindi ako nakakaabala sa inyong panonood. Let's go mga kabotogs. Ayan mga kabotogs, isang gagambang talon naman para sa inyo. Nakita ko sa dahon na nakatupi. Pero hindi ito tuyong dahon. Dahon ng malunggay na hindi pa siya natuyo, yung sariwa. So nung makita ko siyang nakatupi, binulatlat ko. So madami na akong nakita mga tuyong dahon na nakatupi, pero yan lang yung nakita ko may gagambang talon. Ayan guys, papanoorin naman natin ang performance ng gagambang talon. Hayaan yung ipakita ko to sa ating video. Let's watch it.
At ayan, dahil nga umabot ka sa dulo ng video nito, Kabotogs, eh, nagpapasalamat ako ng marami sa iyong panonood. Shoutout nga pala kay Wewe ng Santa Ana, Manila. Please like, comment, share, and subscribe, mga kabotogs. Thank you!